Dito tayo ngayon sa bahay nung may-ari nung durian na fineature po natin nung nakaraan. Ante! Pasok na ako! Dito? Ay, ito. Ito po yung bahay nila. Ania kukuanyo ngay?
Agtugtugawa.
Ammoyo ya ta kua, umayko kitaen adi puon ti durian. <laughs> Ibidiok man.
Ah?
Ibidiok ta i-upload ko di YouTube.
Oh.
Wala, ito ya gayam ti ayan na.
Tadi ti bunga na kay wara.
Agkaraiwara. Nagkalat daw po yung mga bunga. Ay, ayun, oh. Oo, ayun, ala.
Oh, yan.
Ang bango po dito sa kanilang palibot. Hindi ko kasi nababahuan yung durian.
Apay nga durian?
Para sa akin, ante, mabango kasi yung durian.
Ay,
Oo. Ay, oh. Meron pang alaga si ante na mga ducks. Baby? Pato? Ano tawag dito? Iyan pala yung puno ng durian nila, oh. Ante, ilang taon na yan, ante?
Ay, amo. Nakagraduate ya, nagmula. Nakaputas ko tati eh.
Nakagraduate na ng palagay mo, ante, ilang taon? Ilang taon na to? Ayan po, oh, mga dear viewers.
Baka 5 taon na.
Iba-vlog ko ito, ante, i-upload ko sa YouTube.
Apa yan?
Eh, yung mga bunga po niya, mga ano lang siya, oh, mga nangahulog dito sa ilalim ng puno niya. Walang may gusto. Ano, ante?
Ay, nabangsit ka na, oh.
Nabangsit ka na, oh.
Wa.
Apay, sikayo, mabangbangsitan yo ngarud?
Nabanglo mo.
Kaya nga, ako nga, nababanguhan ko.
Oo nga.
O, ganyan lang, maliit lang po yung puno niya. Pero mga, ante, mga 10 years ba yan? O 8, 7, ganyan?
Mga 7 years siguro.
Ah, mga 7 years.
Oo. Kasapa mo na nagbunga.
Oo. Ang buto niya galing sa Ascot?
Oo. Ay, ako ko diyan, eskwela sa Ascot. Nung tatak, Coast Guard mo, pinapanan na.
Ay.
Coast Guard na ngayon. Yung asawa naman niya ay Coaster.
Oo. Sinong apo niyo, ante?
Ni Genesis.
Anak ni?
Lorden.
Ay, anak ni. Ay, Jan. Oo. Oo. Yun daw pong apo niya noon nag-aaral sa Ascot. Siya daw po nagdala nitong punla ng durian.
Galing doon sa Yan. Oo, yan, durian na yan.
Galing daw po sa Ascot, Aurora State College of Technology. Dito po yan sa Aurora.
Oo, dyan galing.
Eh, kaya ang tansya po ni Auntie ay nasa 7 to 8 years po ito bago namunga. Auntie, ilang taon na bali ito na namungunga?
Wala, baka hindi aga 4 years na nagbungan. Ito ba yan nagbungbungan?
Ha? Ay, ibig sabihin matagal na siyang namumunga.
Oo, oo.
So, 7 years na po itong puno, pero sa tansya po ni Auntie, mga 4 years pa lang ito after na naitanim, namumunga na.
Matagal nang namumunga. Oo. Oo.
So, matagal na pala itong namumunga.
Tagal na.
Oo.
Kalatan ako na.
Pero ganyan lang, wala po talagang kumakain, walang namimitas.
Awan mo ti mga ano niyan ka
Yan po, oh. Ayan, oh. Ayan, mga ganyan lang siya.
Walang namimit. Walang namimitas.
Na, ano,
Ayaw naman nila at mabaho daw.
nabubulok lang, oh. Wala pong may gusto. Sa mga apo mo, ante, walang may gusto?
Awan, nanda kaya.
Ayaw nila talaga?
Nung dati manugang ni Kwa, Lindon, ta Cagayan de Oro mo ti ayan na dijay, na ngayon na kanti kasta.
Oo. Mahal naman talaga yan.
80 ka no may sa kilo.
Oo.
Ay nako, hindi ko lang bibilhin yan, kunak mo.
Ito, ante. Oh. Ayan, ganito lang.
Oo.
So, mabubulok lang po itong mga ito dito, ante.
Oo, ni buntaton, di siyempre mabuloon.
Ganyan ang mangyayari. Oh, yan po, oh.
Oo, di kita mabulok.
Oh, mga nabulok-bulok.
Oo.
Mm.
Ang ba amo nga kanay?
Hindi, pero mabango dito sa iyong paligid.
Oo.
Oh, pwede ko bang hingin? Pwede ba akong humingi, ante?
Itan, ata, nakikita. Oo, nakikita talaang.
Oh, dadalhin ko sa ano, istasyon.
Saka yan, oh.
Ipapakita ko sa mga kasama ko.
Oo.
Nahanap nila kasi sa akin, ate, asan na yung puno ng durian na sinasabi mo? Sabi nila sa akin.
Ay, nandun lang nagkadahulog sa puno niya, kunak ah. Ayaw naman nilang kainin at mabaho daw.
7 years po itong nakatanim pero nasa 4 years na siyang namumunga.
Oo.
Ayan po si ante, siya ang...
Ba, siyempre, nagbagyo masip-asip ah.
Oo.
Ngem dagitoy nagapu ti Mindanao, na sundalo, ay, na, atakan ti pagbibiyag ti sundalo. Di bambantay. Kung tayo magamin ka, tayo mga kunada.
Yung dala ni Helen nung isang gabi, hindi namin nakain, ante.
O kaya,
Kasi ano na siya, parang overripe.
ay,
Malambot na, na parang medyo maasim na siya.
ate nga ingat
Kaya sabi ko, eh, ano, puntahan ko nga.
ito siguro ano, hindi pa ano.
Hindi, i-try lang ko. Dadalhin ko nga ito, ante. Ipapakita ko doon sa mga kasamahan ko sa trabaho.
Eh, ano, dakutin mo yan.
Yan. Hindi naman pwedeng isupot. Masisira yung supot.
Supot mo?
<laughs> Oo nga, pero ano lang din siguro, o yung pag may sako ka, ante, na ano.
Masisira naman ang supot mo supot. Wala naman.
Wala nang sako. Ayan.
Sige, ante. Hingin ko po itong dalawa.
Dali mo. Kita niyo, tahan mo tayo ng bere.
Oo. Oo, baka sakali lang kung pwede pang kainin.
Ano tayo ti bagas na kita data?
Oo, ante. Diyan.
Yung mga busog na kuwan.
Oo, diyan. Sa mga kwan.
Apay niya damdaman ti kasta?
Hindi, kasi blinag ko kasi yung dala ni Helen nung isang gabi. Ngayon, tinatanong nila ako, "Asan yung puno nung kwan, ate?" Sabi nila sa akin. Hindi, pupuntahan ko kako. Mag-isa ka lang po dito, ante?
Ah?
Mag-isa ka lang?
Awan si Manang ni Manang Lisa, doon na pala na.
Ay, ni Manang Lisa.
Ay, nagtuy.
Agi ganitoy?
Ang kasangsang ko na dira di.
Ay, dumalaw sila.
Oo, kasi anak na kan trabaho mo ito. Yung pangalawang anak niya.
May teacher na bang anak si Manang Lisa?
Hindi, yung ewan ko ba yung trabaho niya. Nagko-computer naman sa bahay at saka sa ibang bansa daw yun.
Ay, baka online. Oo, ganun ang mga uso po ngayon na trabaho.
Pinagawid da nga idi COVID di Manila.
Oo. Ay, dito na lang niya itinutuloy yung trabaho niya.
Diyan, da Lourdes tayan na, ta adda motor da, adda pay dati kuada. Di amo pag naganan di jay. Agor ka tayo sando kasi kuada dakkel.
Isara natin ito. At baka lumabas yung mga ducks ni ante. Gawit natin. Totoo po, dear viewers, oh, talaga, nakahingi pa ako ng bunga.
Nga mangan, kadi malungkot man ito, ah.
Kasi wala daw talagang may gustong kumain.
<laughs> Mabaho.
Try natin.
Hampay mo nga na ko, ha. Hindi mo, hampay siguro.
Baka sakali, ante, sana pwede pa.
Nabulog na taglong. Pwede, pwede pa, oh. Oh.
Hindi pa naman nabitak.
Oo nga.
Kasi yung dala ni Helen nung kwan, eh, naka, ano nakabuka na.
Umuwi na ba si Umuwi na si ading mo?
Bukas daw, ante. Bukas daw siya uuwi.
Ala, nagima sa ate, ante, kunana. Oh.
Oo nga. Kaya lang hindi niya natikman kasi maasim na yung nakuha niya.
Dato, iti mayat, tatahampay na Basta.
Oo. Iuwi ko tong isa.
Oo. Kasi sira lang bunga niya. Kaya nga ikaw umumayat, ure ubing, hindi na magkayat.
Kaya nga. Tingnan natin.
Mo nagakot asko papa.
Bumibili din ako ng ganito noon doon sa may tabing ilog sa Aguang.
Yan, ganyan.
Mga galing daw yun sa ano.
Asko?
Hindi, ante, galing sa, dyan sa parteng San Luis. Noong mga panahon na yun, matagal na yun. Baka wala na yung mga puno nila. Ilalagay ko na lang sa compartment yung isa, ante. Iuwi ko.
Hindi talaga ito pwede na isupot, makikilas ang supot. Mas, ano eh, syempre, ang talim-talim nito.
Ano dapat
Aalis na po ako. <laughs> Nakahingi na ako ng durian.
Pero sa Bisaya, mahal daw yan.
Sa Davao, ante.
Oo.
Oo. Ayan, thank you, ante, ah.
Oo, uy.
Babalik uli ako, pero dalawa na lang yung natitira doon.
Sa taas.
Oo, dalawa, nakita ko. <laughs> Dalawa, tatlo siguro.
Yan, narinig mo sa amin eh.
Thank you, ante.
Ah, namok lang ko mga ayat mo.
Ayan. One. <laughs> Bye-bye po.
Oo. Yamu na. Oh. Nandiyan pa na ta, mapirday na mo. Dati nagmula.
Epe. No, amoy, sir. Matamis, sir. Ayun. Yay! Durian.
Susubukan ko si Mati.